Mga loves! So for today's video, mga loves, ay mag-unboxing na naman tayo ng na-receive ko na parcel, o diba? Naka-receive ako ng isang parcel ngayon, mga loves. So bale, na-ship ito ng seller noong nakaraang Wednesday, o diba? So 5 days lang, dumating na agad siya. J&T yung courier niyo, mga loves. So ito na, mga loves. So bubuksan na natin ngayon, mga loves. So medyo mabigat siya, 1 kilo and half. 1 kilo and half siya, mga loves. So, meron siyang 44 pieces, diba? <laughs> So, ngayon, mga loves, bubuksan na natin, mga loves. Diba? So, ito na siya, mga loves. Medyo mabigat talaga siya, mga loves. At meron siya nakalagay na fragile, handle with care, mga loves. Ayan, bubuksan natin. Ah! Nakabalot siya ng madami, mga loves. Meron siya isang balot, tapos meron naman siyang isang balot dito, mga loves, diba? Talagang pinagpuan ng seller talaga. Yan, sinecure talaga ng seller, mga loves, tong aking mga bagong pocketbook. So, umorder naman ako ng 44 pieces na pocketbooks, mga loves. O, diba? Ang dami-dami ko na namang in-order, <laughs> mga loves, sa pocketbook. Hindi ko nga pa nabasa lahat yung mga last time na na-order ko. At ito na naman siya, mga loves. Ang dami-dami niya, mga loves. So, ito na, mga loves, oh. Good for reading lang siya, mga loves. Bawal to sa mga maarte, o, diba? <laughs> Oh, ang dami-dami niya, mga loves. Grabe. Halo-halo na siya, mga loves. Assorted na siya. Meron siya. So, bali itong 44 pieces lahat ay may special Valentine silang lahat. Nung nakaraang order ko ay PHR, Precious Heart Romances yung in-order ko. Ngayon naman ay may special Valentine. Tapos, nung nakaraan naman, yung pinakagusto ko talagang orderin ay yung, ano tawag doon, Valentine Romance. Mas gusto ko kasi yung mga story ng Valentine Romance, diba? Yung parang ang antique talaga yung mga story nila. Kasi yung kadalasan doon ay hindi pa ako naipanganak. <laughs> Mas gusto ko silang basahin yung mga story na wala pa ako sa mundong ibabaw, di ba? So, ito na, mga loves. So, ang dami-dami niya, mga loves. So, mga manipis lang sila, mga loves. Kaya naman, confident ako na matapos ko na ito ng isang taon. Grabe, ang dami-dami niya, mga loves. Oh. Grabe, grabe. Na-addict na talaga ako, mga loves, kasi sa pagbabasa ko nito, mga loves, ay parang naalala ko yung nakaraan, mga loves. Ang dami-dami. Ito yung mga alaala ko sa aking mga nakaraan. <laughs> Nakaraan talaga, mga loves. Yan oh, dami-dami, mga loves. Isang taon ko pa siguro ito mababasa lahat kasi busy ako. So, yun lang, mga loves, ang masishare ko sa inyo ngayon, mga loves. So, yung masishare ko sa inyo ngayon, itong mga pinag-order ko. Ano ba itong pinaggagawa ko sa aking buhay? <laughs> Wala talaga akong magawa ng mga loves. So, yun lang masishare ko sa inyo ngayon, mga loves. Hanggang sa susunod. Bye-bye!